There's progress sa atong merkado. Daghan gyud kayong salamat na things are going as planned. So, cross fingers lang gyud ta, padayon lang ta para nga atong mga kaigsuonan na naninda makomportable na pod, no? Hasta mamalit, no? So, maningkamot lang gyud ta nga ma-on schedule na yung atong plano, no? Para sa Danao, para ang atong mga pag-progress magpadayon lang gyapon.
Mayong buntag, no, mga pamilyang Danawanon. What you see here is a progress atoang Danao City Public Market and dili madugay matawo na gyud ang atoang public market. This is for all Danawanons.
Dili ni sama sa una na maghuot ta, duha ni ka floor nga natay ang pinakaimportante, natay parking building, naay tulay, naay walkway going to the second floor. So pabor gihapon kung naa ka sa second floor nga naa ka gihapon sa first floor.
Among gipaninguha, no, nga ang atong merkado matukod gyud ni siya, two story ni siya, solar na ang atong power, then naa tay STP para nga ang atong tubig nga moadto sa dagat limpyo, dili siya hugaw.
Ang atong public market kana ang mao ni makita nato second floor siya. So mag-sectioning gihapon ta sa atoang mga tindera. Unya kana ang hopefully ubay-ubay ra ba gito sila sa una, paningkamutan nga masud gid sila tanan.
Usa siguro sa pinaka-feature ani atong bagong market kaning gitawag nato mga smart features, no? Green features, for example, like ang atong suga, ang atong electricity diri gikan sa solar panels, no? So renewable energy ang atong gigamit. Ang ato sa duna sad tay facility ini katong gitawag nato rainwater catchment, wherein kung dunay panahon sa ting uwan, duna tay facility nga kining tubig sa uwan atong i-impound ang tubig aron magamit nato sa pagpamubo ba, paglimpyo, pag-flush sa toilet, kana o kani sa atong STP, no? Kay of course we cannot compromise ang ato ang mga environmental safeguards, no, for the sake of development. So kinahanglan pod ang ato ang tubig, wastewater diri kay man ta market, duna kitay wastewater, so we see to it nga usa mo gawas tong mga wastewater nato paingon sa atong kadagatan ug mga kasapaan, limpyo na siya. So duna tay modern state of the art wastewater treatment facility po diri. So, diri po sa operation, so ato nang introduce katong mga cashless transactions, no? So daghan naman tag mga digital mode of payments nga atong introduce na po diri sa atong market po.
Matuwat lang kay hapit na. <laughs> Kana ko, sir, nindot na. Nya na improvement, dako-dako na pud siya compare sa una. Excited, sir. <laughs> Excited unta makaapil mi ana, <laughs> makasulod mi ana. <laughs>
Sa ako nakitaan gini noon, murag nindot gini gyud. Unay pinakanindot siguro merkado sa to mura ora ni porma sa airport, no. Mura ora, no. Nindot gyud. Lagi pagkaplano sa atong mayor.